Ah. Yan, magkano yan?
nine hundred ninety-eight na lang po.
Ah, ayos ah. Ilang watts yan? seven fifty? O, sige. Isa. Tapos bigay, may ba ah, yung liko. Diretsong diretso. Ayos, parang pinansiyan nila. <laughs> Ayan, oh. Mga boss, dito tayo sa Foodwise. Bumili tayo ng ano, mga plato, mga kutsara, mga tinidor para sa Christmas party. So, yan yung iba. Okay na? Ayan, kompleto na mga boss. Okay, andito naman tayo sa bahay mga boss. I-deliver muna natin ito doon sa show. Okay, so ayan yung mga tropa, no? Dito tayo sa bahay. Hey, good morning po sa inyo lahat mga boss. Ayun, good morning. Good morning. So, andito po tayo sa Ingco. Bili po tayo ng grinder. Gagamitin sa Marawi project. Tapos mamaya pupunta po tayo sa ano project mga boss. Mag-deliver tayo ng ano na yun. Deliver tayo ng kornisa. So andyan na po sa likod yung kornisa natin. Tapos yung U V board nandyan na rin sa likod, ah, sa likod parikabit sa Marawi project. So tara.
Mapili, sir.
Grinder yun man.
Ito, sir, yung mga
Ah. Yan, magkano yan?
nine hundred ninety-eight na lang po ito, sir.
Ah, ayos ah. Ilang watts yan? seven fifty? O sige. Isa. Tapos may bala na yan?
Wala pa, wala na siyang free, sir.
Walang pre?
Yes.
Oo, tingin tayo. Yung pang tiles.
Ito, sir, yung mga pang tiles namin, sir.
O sige, bigyan mo ko niyan. Tapos dito.
Ilan dito, sir?
Ay, ano saan yung pang grind na ano?
Pang-grind, sir, naubos yung pang-grinder namin na ano, sir, na D four sir. Yan, sir, pang-cutting.
Ay, pang cutting lang to. Sige, ito na lang. Bigyan mo ko na ito tsaka oh, ito.
Pang-cutting, sir.
Okay. So, ayan. Magkano yung kilo natin? two fifty. Tapos yung pang cutting.
May bawas pa sir, nakalist po.
Ah, ah, less ten percent.
Less ten percent. Nakasale po kami.
So, ma magkano yung liles dyan? twenty-five. two fifty, twenty-five, no? Tapos dito. Ano, twenty-eight. Kumuha tayo na ito.
Yes sir, twenty-five po.
Okay. Pati dito naka-sale o sale, ganyan na yan.
Ganyan na po yun sir, fix na po.
Ah, nine ninety-eight.
Araw-araw po kasi nakasale yan sir.
Ah, sige. Magkano?
So ito pa yung binili natin mga boss. So yung grinder na seven fifty watts, one hundred ay one thousand nine hundred ninety-six. Tapos yung diamond disc two fifty. Tapos yung grinding ay cutting disc twenty-eight. So yan po. Bali one thousand two hundred twenty-three point eighteen po yung binayaran natin dito. So tara, punta tayo sa Marawi. Pagkatapos ng Marawi, sa Matubog tayo. Let's go. Okay, dito na tayo mga boss. The grinder, andyan yung ano, warranty.
Sige.
Yung isang ano dyan, pangkat nyo dito.
Palaga.
Ah. Tingnan natin mga boss. So magre-repair sila dito ng ah, yung ceiling, ah, nagbitak.
Na hanggang ganito na lang tayo?
Ayun oh, may konti.
Hindi. Kaya nga tayo nagtatrabaho eh.
Tapos ito yung nilagay nila mga boss.
Umangat ang buhay natin.
Tapos pipinturan natin ito, mga i-retouch kasi ibinaba yung ano, yung switch.
Bagay na tayong mangarap. Tuparin natin yung pangarap na yun.
Ano, ganda na oh.
Ano bang pangarap mo sa buhay?
So dito natin lalagay yon,
Kung yumaman, o yun naman.
yung fluted panel. Diyan natin lalagay.
Diyan sa likuran mo.
Ay, yung ano, U V
Na yan ang pangarap mo.
U V board. Diyan po natin lalagay mga boss.
Akyatin yan, abay walang mangyayari. Pero
Okay, tara na. Tayo ng Anao. So gumaganda na rin yung bahay dito mga boss. Iba talaga pag ano, uh, nakukumpleto. Lalo na pag naayos na yung mga gamit niyan. Maganda na yung itsura niya. Yung kalalabasan. Ang daming sasakyan ah. May sasakyan. So daan din tayo mamaya rito. Tara. Let's go! Ay, shoutout ka pala kay ano, kay S G Silario, kay yan yung may-ari ng bahay. Tsaka kay Sir Ma'am, uh, Ma'am Weng uh, Silario. So tara mga boss, punta tayo ng Anao. Okay, dito na tayo mga boss. Ayan oh. Kornisa.
Ay, nangalaki kornisa dyan? Kano? Okay, so nakapag-deliver na pala kami ng ano. Kumuha na pala sila ng kornisa nung nakaraan dito. Eh, kinumpleto ko pa naman yung dadalhin dito. So isosoli natin yung mga ano, mga sobra. So hindi ko alam kasi na kumuha na pala sila sa bahay. Kaya babalik ulit tayo doon sa bahay para ano yan, ibalik. Oh, binilang yan. Oh, kita niyo ah. Atay nalag ko, kompleto atay nalag. Tatay, minus yun lang dyan nalag ito eh.
Pinababa mo na para tayo kabit ko ba kita isa na.
Okay, so update natin dito mga boss. Ayun oh, halos sa ano na, na kukornisan na lahat. Ay, ay ano, forty-five kapintaso nyo. Ay, nagkabil.
Pati ito may forty-five.
Oh, meron yan. Ayun, ganda na mga boss oh. So double cove light, tapos dito cove light, tapos may ganyan no. Oh, yes. Nasaan na yung drawing? Drawing. Ayun oh. Okay. Maganda na. Maganda na. Ay, si Uncle Roland, di ko nata natawag. Dito sa kwarto, uh, tapos na. Punta natin. Tapos ng masilyahan. So, kornisa na lang dito mga boss. Kornisa. Pati dito sa may uh, C R. Ayan no. Tapos na kornisa na lang dito. Pati dito kornisa. Okay. Shadow line. So dito. Ito na lang wala pang takip. So papuntahin ko na lang isang karulan dito mga boss. Okay. So naikabit na rin yung P V C. Nagkurang pa daw ng P V C. Kumuha sila dun sa bahay. Ayun.
So dito, so pipinturan, pinapapinturan pa sa atin ito mga boss, pati sa loob. Kaya lang yung, yun nga yung problema dito kasi sa mga ano, uh, gumawa ng bahay dito. So ano, yeah, ang pinangahabol nila skim coat. So hindi naman pwedeng panghabol yung skim coat pag magpipintura ka. So mababakbak lang yung pintura pag ganun. So dapat yung pag gumawa ka ng mga ganito, ng pader yan, wall, poste, uh, bago pinturan yan, dapat maganda na. Maganda na yung finishing niya. Maganda na yung pagkakagawa. Pati dito sa canopy. So basta sa lahat, lalo na dito sa canopy mga boss, oh, hindi rin maganda yung pagkakagawa. Kaya ang ginagawa nila, sa pintura sila bumabawi doon sa masilya. Ayun nga, hindi naman pag sa skim coat, hindi naman pwedeng uh, panghabol talaga yon yung skim coat. So pampakinis lang yung skim coat, hindi siya pwedeng panghabol. Kasi pag oras na kinapalan mo yan, uh, talagang magbabakbak yan. So ang problema ngayon dito, uh, ang dami na na nilang nilagay na skim coat dito. Ang kapal na. So yung problema dito sa site yun ang pinanghabol nila sa mga uh, ano, sa mga trabaho nila. So hindi dapat ganun. Uh, dapat uh, skim coat pang ano lang yan, pampakinis ng pader. Ang ang importante pag gagawa ka ng mga ganito, mga bahay, mga kantuan, mga wall, dapat doon pa lang uh, ano na, uh, maganda na, pulido na yung pagkakagawa mo. Para pag nag-skim coat ka, uh, konting ano na lang, konting pahid na lang ang ilalagay mo, hindi yung talagang babalutin mo ng ano. Halos yung iba nasa five millimeters na yung lapad. Yung iba sabi pa nga nila, ganito na daw kalapad, sabi nila eh. <laughs> Mga ganyan. Yung sabi nila dyan sa loob, sabi nung ano, nung babantay dito, halos ganoon na daw yung kalapad. Kaya makikita mo ang daming crack-crack. Nagka-crack na siya. Ganda pa naman ng design ng bahay. Ayan. So dito naman sa canopy, kung meron mga hindi pantay dyan, kunwari uh, naglagay sila ng ano, natapos nilang buhusan ito. Pag hindi may pantay, pwede namang i-grind yan, i-grind natin bago nila skim coatan. Huwag yung hayan lang nilang may mga madumi dyan na ano, tapos hindi pantay. Uh, habulin nilang skim coat, hindi ganun. Dapat uh, pwede naman siyang i-grind eh. May pang-grind naman tayo dyan para uh, ma-repair. Hindi yung Uh, makapal na nga, tapos kakapalan mo pa. Hindi pa pantay-pantay. So pwede mo namang ayusin ng grinder. Tapos masilyahan na lang. So dapat doon sa pag-grinder mo, makikita mo tuwid na. Tuwid na siya. At least konti na lang yung may mamasilya mo. Mas malinis pa. Tignan. So ganun yung pag-repair doon. Okay. Tapos dito, ipapa-finish ko na rin ito kay Uncle Roland. Kay Foreman. Yung biga niya. Okay, tara na mga boss. Uwi, doon muli tayo sa ano, sa Marawi. Marawi Project. Tapos uwi, na, uwi tayo sa bahay. Okay, dito na ulit tayo sa Marawi Project. So tingnan natin kung ano pa yung mga natapos nila pagkalis natin kanina. Ah, tingnan natin mga boss. Morning, madam. Pagkumangkitan. Okay.
Ito na ang tamang pagkakataon para kumita sa palagan system ng F two M Formula.
Oh. Okay, ayun, magba magbabawas lang tayo mga boss. Ayun, oh. Okay, balikan na lang natin ito mga boss sa ano. Baka mamaya, mamayang hapon siguro, tingnan natin. Okay, tara na mga boss. Let's go. Oo, kung makakabalik tayo mamayang hapon, balik po tayo dyan. Okay, dito na tayo mga boss sa bahay. Ayun, oh. Ready ko na yung mga ilalaban natin ano, bonsai. Ang ganda no. Painting. Tapos yun, oh, weeping. Uh, small category. Winds, uh, uh, wind sweep.
Tapos ito yung isa pang showing. Pang showing mga boss. Ganda. Pipick upin na ito mamaya. O kaya tayo magdi-deliver dun sa show. Maganda. Ayos. Kain muna tayo. Hey, sir. Nang kayo, bina?
Magipay kuya.
Ang kain tayo mga boss. Yaman lang muna eh. Nag-grocery?
Adi lang kailangan ko ano magi ko makipay.
Ah. Kita mo na dati ano ta? Ano je ano ano aje ano tan?
Ay karne?
One? Ano nung kala jay?
Ari.
Ha?
Ah, dadi pa lang hari kuya.
Ano balak da jay?
Awan.
Uh, ipapudot mo ang takwa. Ayan, kain tayo mga boss oh. Ah, pritong tilapia tapos ayun oh. Tahong. Ayun oh. Mga boss, dito tayo sa Save Boys. Bumili tayo ng ano, mga plato, mga kutsara, mga tinidor para sa Christmas party. Ayan oh. Tapos bumili na rin tayo ng mga grocery na sa baba. Ito si Joseph, yung panganay ko. Kasama pala natin si Missus Saka yung panganay ko.
Fifty ba?
Okay, so yan na po yung mga grocery natin. So meron pang wala dyan yung mga pan.
Meron pa doon.
Meron pa?
Oh, nalaglag.
Uh, meron pa pala doon. Okay, yan yung iba. Okay na?
Okay.
Ayan, kompleto na mga boss. Tara. Yeah, thank you ah. Let's go. Okay, so yan na po mga boss oh. Mga grocery natin. Binababa ni Josam Kurt Patrick de Lagunilla. Ano, bigat. Ba itong bigat naman ito? Ano ba to?
Okay, MacArthur Tomas Lagunilla. Hindi ka na analisa.
Naku, bigat. Dalawa tayo rito.
Yeah. Sandali, may buhat-buhat pa ako.
<laughs> Medyo mabigat to. Tara, dalawa na tayo. Puro dilata yata to eh. Punong-puno na yung kusina. Ah, dito na lang. Ayan. Okay. Ayos. So ayan oh. Mga ano natin. May mga bigas. Tapos yung mga pangrekado andito na.
Nge, tulong dito kasi.
Tapos dito yung mga grocery. So meron pa doon. Tapos pang parapol, doon na rin. Okay, ayos. Okay, andito na naman tayo sa bahay mga boss oh. Di-deliver muna natin to doon sa ano show. Mga ilalaban natin. one, two, three, four, five, six, seven. Ay, one, two, three, four, five, six, seven. seven na ano kategory yung lalabanan natin. Ayos. Set natin dun sa venue. Okay, so ayan, dito na tayo sa Moncada mga boss.
Tatayog siya.
Ah, uh, Suzuki.
Kakababoyan kaya.
Ay, Suzuki Bonsai Show. <laughs> Mas marami yata yung Suzuki ah kaysa sa bonsai. Hindi pa dumating yung mga ibang ano, mga ibang bato. <laughs> Okay, dito na tayo. Okay. Ayan mga boss oh.
Yeah.
Si Vice tsaka si President. <laughs> Barangay Captain.
Andito na kami.
Ah, Barangay Captain, ayun oh. Si Master. Master Apo Jukay. <laughs>
Ay, panalo. Di tinawag na MacArthur Lagunilla. Uma, ma, kinuha yung certification. Pangalan, slanting nakalagay. Sabi, ay, kay Sir Nabi ito. Di bali sana kung walang picture na slanting ko. Oh, badag ito yung korte, pinaasa kami ha. Paasa kayo, sabi ko. <laughs>
Ah?
Ewan kayo. Siguro kaya.
Okay, so ayan mga lumaban, no. Ito sa, sa akin to. Ano to?
Okay. Argao. Ito Kambilog. Argao, Taiwan. Santan. Ah, ano ba to? Ah, Mulawin. Tapos ito, ah, ano to? Microcarpa. Tapos ito tamarin, sampalok. Ayun, no? Tapos ito bantigi. Ito yung mahal na ano, materyales. Tapos yung sa atin, ito yung sa atin mga boss. Quincy. Ah, Kamuning Bilog. Tapos dito, ayan, Bantigi ulit. Tapos Argao, Small, Santan. Ito sa akin ulit ito mga boss. Ah, tugas. Ay ano, ah, kam kambilog. Okay, so ito hindi ko alam to. Mulawin din yata to. Tapos ito yung sa akin mga boss. Ah, kambilog. Ah, ito naman, ano naman to? Ah, Picos Nana. Balete. Tapos ito Pokinti. Sa akin naman ito mga boss. Pokinti. Tapos Santan. Tapos ito Argao, Taiwan. Ay, talagang ano na to. Ah, malaki na. Tapos ito, sa akin ulit to mga boss, Yohin. So combination siya ng ano mga boss, tugas, ah, Balete, Texas, tapos Kamuning Bilog. Ayan, ang ganda. Ito tugas din, ano to, tugas din yata to. Ito Argao. Ay, tugas, tugas pala. Pati ito tugas. Kasi ito yung isang nilaban natin. Ah, alaga, ito rin yung sa akin to mga boss. Ah, pinching, ah, tugas. Tapos ito yung iba. Santan. Ah, tugas. Tugas naman ito. Tapos ito sampalok. Tapos yung mga sisiki, yung mga bato, ayan, oh. Ah, nakalagay na siya sa daysa. Ah, ito yung ibang ano yan. Talagang hinahunt din nila ito mga boss. Oh, ganda.
Ah, eighteen, eighteen,
Ito yung Suzuki, uh, Suzuki. So walang, wala pong varnish yan, bali ano lang ito. Ah, kaya makintab yan, talagang nilinisan lang nila. So hindi pwedeng varnisan. Ayan, no? Ganda. Ayos. So marami pang darating bukas. Yung pupunta sa mga taga o grabay. Yung mga pupunta sa ano mga boss. Pupunta rito pala yung mga taga Nueva Ecija. Uh, ewan ko lang may taga Pangasinan na pupunta. Matibang group pupunta rito mga boss para makipag-compete. Ilaban mga bonsai nila. Okay. Ayos. Ano yun, Brad?
Nagan. Pirma
Okay. So tara na mga boss.
Thank you very much, sir.
Uwi na tayo. Okay, so ayan. Andito na po tayo sa bahay mga boss. Ayan, shoutout muna tayo mga boss. Meron tayong kunting isa-shoutout. Ayan, no, shoutout kay Bon, uh, Madamba. Uh, ay, solid subscriber po daw mga boss. Si Dong Tongo from Malinta, Valenzuela City. Ayan, uh, shoutout din kay Randy Aquino. Ayan, yan po yung mga isa-shoutout natin mga boss. Ayan, syempre kung gusto niyo magpa-shoutout, ayan, mag-comment lang po kayo rito. Ayan, maraming maraming salamat po sa mga laging nanonood sa ating channel. Syempre, uh, huwag niyong kalimutan na i-like itong video natin bilang suporta sa ating channel. Uh, magandang araw po sa inyong lahat at God bless.